Kasulay na baka nga napatay ni Mo ang dragon dari sa Minecraft without wearing any armor? Kung nakasulay na ka, well ako, wala pa. Maong karon, ni ko og pildi sa dragon without any armor plus naka hardcore. I know lisod kaayo ni nga challenge, pero walang mahirap sa mahirap na. So, proceed na ta sa una natong attempt. Okay, atong spawn ba? Oh my god. Good sa spawn. Ah, wait lang, mga walang tag basic tools. Crap lang ta, drillar, go go. Sa nga na ni, crafting table. wooden pickaxe and then, ko atag tuluan ni. Tulo ka stone and then, mo nato to stone pickaxe. Para paspas ba no, wala yung hassle. Yeah, ko adin ta, og balig. Eight siguro ani ni eight. Para makumplito ang atong duha ka sword. niya yeah, axe, og shovel. So, moga gawas na ta diri ay alaka wait lang kailangan manday na pagka ay Kanang. Tawagan tawag ka na furnace in furnace ba mga 16 lang siguro para duha ka furnace niya yeah, himuon og smoker para paspas -pas. so dara duha ang takas na tadari kay galimutan anak ko and then Manguha lang tanin niyo og pagkaon sa maaning ship og unsa pa natong makit andara kanimurag pagkaon masad ninong Kon, ganang ang mission ani kay Pat yun ang Ender Dragon Without any armor Okay Ako man siguro to Kuha wood Para pakahimot taog smoker Oh my god Abin ako glam kay tanan. Ingap eh. Kulang na lang tag isa ka wool by, Para Oh daganag ko on there, eh Pagka on eh. Ay salamat na nagitay isa ka ship Tinata magpuyat anis gabi i kinanatay bed. So dili man ta moadto og ano, cave kay you know na daghang mga mananap didto. So mangita lang ta og village para sa iron makahimo ta og kuan. Bakit? unya, og makakita na ta nang butanga padto na lentes village ay village naman oi eh. mangita tag ruin portal or lava pool mga speedrunner nga mga technique pa. ang problema nato ani inig tag nether wala ra man goods ra man ni ang overworld mani ni ang overworld ba kay pwede ra mag matug dire didto sa nether kay daman noon mangkagmatug gag so di ka katug taro. og tarong daman noon di mo buto ang on, bed oi coal ang coal pa napadiri. Ayo. Lili lang tagka jot dere. Ayo. Hi. Hi. Ayo, may creeper dere. Oh my god, di nalata dere bay. Wait lang kaya ramon yun atong zombie pinaka ra nato no kay ang ang skeleton kay mga kaimbot ka ko ano sa ani nato ay ay call nga patud da no tara ay dapat grabe daghan nag gold dere di na tama problema ug bay so na na tay 31 no ka call grabe daghan ay eh. Sobra naman kain ni Stanan. Yo, buntags pa man sa'yo. Ano na naman ni eh? Creeper dari? Ikaw nag-over ka ha? Oh, murag isla lagi nino. Craft ta og bed kay murag hapit naman mo gabi. Eh. So, while matugta ninyo, magcraft na lang kod ta smoker para inigmata na to unya natay pagkaon ba no. Di ta Nati pang pangpamahaw ba. Tug sa tabay. Oh, di ba na ni na luto. Wait lang, murag naman man shipwreck siguro dire no. Musad na ko maklaro eh. Oh my god takot ako sa mga shokoy pre tanawa mo oh, bata mani nga shokoy may pagitulo din ni nakon tong smoker para dali oh my god isla jud ni siya bay ngita lang tanin yog lain nga lugar no kay islam ni dire tay makuha dire nga kon bay village I mean makitaan Pero huwag makakita tag shipwreck dari Tapos na iron Pwede na ta mangita Ay wala mong gihapoy ko Ang mangita mong gihapon tag lava pool So may tag legit na niyo nana ni village Marag jungle man hinuuni dari bay oh. Oh my god. Ruin portal, my friends. Interable, trouble, hello Ala, dili. Walay lava. Yo, protection 2. Ay, pareha naman. Yo, protection 3. Wow. Main saktura. Isa ka Yo, nanatay armor, bay. Ay! Gaga, bawal man ni. Eh. Oh my God, nakalimutan ko yung challenge, mga boy. <laughs> bawal nga pala akong magsuot ng armor. Gagi. Kan ni Dre, pwede na siguro ni Dre, no? Na na siguro ni Billy Joy, mainta. Manifesting. Oh my God. Padayon ragyapon ng jungle nga bayo. Wow. So by the way, mintras gadagandagan pa ko dere no. Gang salamat dahi eh, sa katong mga ni subscribe nato Gang salamat kay ninyo bay. Uy, yay, village. Let's go. Loh, Kuan pa jud ni siya kanang hotspot ba. Pwede pang mudig down pa ba? basig na adri ang kon na chance nga mo diri ang stronghold ni Bedrock ang village ay ang stronghold almost blue ah ah basta mo na to. <laughs> English English man good. Oh my god, nganong gisugdan ko maningat cha. Ulo oh, lo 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 want to oh My god. ka akong kabuhi ato bay. <laughs> Gua <laughs> <laughs> diman mudah memudahkan, nun oh, atau si yang palu-palu. Oh, my god! Five iron by nice. o oh, na apa jud tay usa di ba makakraft tag usa no wow so makahimo tag pick yeah arigato thank you so much brother wait hay bill, no? No, no. na toy tay hebel no mo mo gikuha da eh importante man sa nether kay you know na patig terrain ba natay pang clutch man pwede mo spawn ang water to water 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 testing na dig down bay Basta namatoy, namatoy strat ani, kabalo mong ko sa strat ani na nani stronghold ang link sa tutorial og unsaon pagpangita kay akong ibotang. Pero wala galit ni diri by Di mo tapoy di mo reset Magpaabot tag Y54 Negative Y54 Dahil kay Yung mangita na lang tag lava pool Pero wala dyan Nalapas na ta sa So kung padahin ta Magdig down ta negative Y54 Yung ato na lang ta Mangita og lava pool Oh my god May din Madugay eh. Oh my god Thank you Salamat sa wakas na nandiyo tayo lava pool. Tawanan lang sa nina to, mga pe. Oh my god! Dako mo ini day. Eh? Hmm, Napadyo yung mga absurdad to ah. Tabunan para wala yung makasood na mga ungo. Aray! Laka! Yo my god! Kasakit sa lava ba init Tinit mo lava nung no? makapasok mo na <laughs> So maghimula tag portal. Oh, we have a... I think gumagana to. Wait lang. Ay. Ayaw gumana pre yun salamat sa iyo unta indot atong spawn tanay naman ata sa fortress pa dool warp forest para sa enderman oh my god yo oh my god pero wala ka wise six months sad. wait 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 limutan na kung mark bay mark yun na nato ang spawn sa atong portal kay minuon ta dili ra ba dili mabalik ang sinina dere oh my god Laba! oh my god black what the heck I think we're under a lava lava everything unsa nga na, na oh my god lava pool lava lake dude bay wow no Unsa maya tong plano ani ah mo dig siguro no like areta dere na hang asa ta kutub yo another cave teka lang tingnan natin pre oh my god alam ko na may lava dyan kita mo kitams wait lang Oh my god. Hapit na tabay. Yo, what the f... Hinihini lang tagsag ka. Uh, Ang maabot ta sa Y level. Oh my god. Oh. <sighs> nung nga ni Mansad di akong spawn. May dilion ta, warp on to. Pero nga nung nga Mansad sa ilang sa huh? Oh my god, oh my... No, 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 no. Oh my god, nagamit pa dyan na ako akong hay bale. Gay okay, na nabilin o sa kabuok. Oh. Laka na unsan na. Oh my god. Wait lang. Hapit naman jud ni Gamay na lang jud ni kulang. Gamay na lang jud ni kulang mamatay ni. Medtog <laughs> dili na lava pool oi please. Oh my god, dili na lava pool pero Ano yun? Ay salamat dili na ni lava pool bay. Yo, thank you. Ay, salamat. Dili na jud taong lava pool. Oh my God. Pero na napunta sa crimson. Let's run. Boha, a a ha, ha, ah, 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 na Speed bridge. Okay, mga mangtas ka mga babuya na. Ah. Nadara, mag-ampo na lang ta nga rita. Mamatay da Okay, sayang kaya itong progress, no? Hindi na po dito We only have one life. Yo, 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 yo! Wait lang, mas may man siguro magpatay na lang tag-enderman. No? Pwede ni umbrella. Tanawan ninyo. Katanau oh, na din silang mga kuandra. Kalimutaw, oh. Na, nagsiga lang kalimutaw ni ay nag-violet. Kaman um, kayo tulog, Jud. Mangkil tag-enderman na Yo, na na tayo, Oh my god, 12 brah! I need more. Fifteen. okay na no eh. Ngita na fortress kay na Pearl. We need to be careful guys. Sa maana okay. mga ingana ba. Mga burlaw man ta. We need to find a stupid fortress. Nga dapat di tamamatay Oh my god Bye. No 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 no. Ayaw ha ayaw ha. Gini pinaka hate na ako dali sa nether. Ay. untag ah. okay, makawir ta. Og diamond. Ay diamond armor ba armor. I hope na yung fortress there Ayun, Ayaw na fortress dere, eh, bye. balik ta agi. Balik ta dere. Oh my god, oh my god, oh my god! Saan ganong na-slide mat? Oh my god, pusit. Huwag kayo yeah. So, bale, introduction na rada ni sa atong bagong challenge, bay. Huwag nga nung nating nga mo, wala na ako nag-upload sa atong hardcore series tungod kay nakapirate. ang episode 2 as ako g-delete. and also nag-update ko sa Minecraft maong na-delete po ang katong world so yeah pasensya kay ninyo guys pero paabot-abot lang mo kay na ako'y bagong series na naplanuhan So kung wala pa ka subscribe pindutan na na dara para updated ka kung magawas na to nga series.